Sa mensahe ni Mayor Rey Lacoste sa awarding niyadtong Tilapia Festival diyan po sa Pamuntugan Park, namensyonar niya sa sa kanyang diskurso na ading social media indi nakakatabang sa lokal na gobyerno, paribok kuno, kin agko kuno problema, dapat kuno direktamente kunong magrani sa kanya, indi pagpaagyen sa social media. Ayan, amo an yo statement niya, ha? Uh, narengeg ko man adto, mga kabuinën, kaya lang kaarayo. Alagad binerify ko adtong sa mga nakarengeg, ha? Na bagaan talaga ngaya, kagawad, ha? Ah, nakakaparibok ngaya kuno na social media, pwede man kuno yang raniyon kin agko mga problema, areg nyading mga sa educational assistance, kin uno mga programa, di na pagdaraen sa social media. Alagad uh, sisay daw a pitukoy nyadi ni Mayor Lacoste ta di man nginaranan? Kadakel bagang <laughs> social media didi sa sa aten na banwaan, ano? Mga grupo, lalo na sa uh, Buhi uh, sa Buhi, ah. Uh, I mean sa Facebook, diyan yo Buhi Magazine, Buhi Forum, Mauyay na Banwaan, Wow Buhi, basta kadakel, ha? Agko na ngani grupo ning mga para-vlogs, ha? So di man niya nginaranan kin yo gustong sabihin <laughs> gid ni Mayor yo grupo or page sa social media. Alagad, mga kabuinën, tukaren ta di, ha, bilang uh, kit ading sa inyong alang-alang administrasyon ning usad sa pinakadakeng grupo ah, sa social media, ading uh, Buhi Forum. Alagad, mga ugang, bago ta tukaren ading issue, balikan ta nauna daw yo naging mensahe ni Mayor Lacoste kaso first one hundred days niya sa office, Oktubre ten, dos mil beinte dos, ha? Oo, magsasantaon na, ha? Ah, sunga ninyo, mga kabuinan, and then tukaren ta atong uh, comment ni Mayor, ha? Kuwaen ta daw ning teyawon, ha? <laughs> Di ta na pagtusiken, teyawon ta yo sa kanyang naging komento. Aber.
Ipinakita ta na ana alkalde ninyo, pirengeg kamo. Dispuesto na istimaren ana unuman na ideya, suwestyon na ikakarahay nya banwaan. Alin man adi sa kapartido, sa kapartido ko o beke ko kapartido. Kaya uminaga ako agko kumpiyansa. Ta isi ko ana direksyon nya saken na liderato dahil sinunod ta yung mga prerequisites na piayat nya sirkumstansya. Padagos ana pag-extender ta nin ayuda pinansyal sa mga estudyante. Beke sana po ako, beke sana kita, kindi pati ana probinsya.
Ana pagtao ta nin A I C S, Aid to Individual in Crisis Situation. Makikita po ninyo, di ako namumulitika. Sisay man na magrani didi sa akën, bukas ana opisina. Kin ëda pa maitatao ana munisipyo, kin agko ako, ninungka ko kamo paëgatën. Asin matuod po an. Kadakël diyan na imbes na pabalik-balikën ta, indi. Ako na lang ang magsakripisyo, kin agko man sana ako. Sa usad pong sasabihin ni Charles Darwin, sinabi niya, "If the misery of our poor be caused not by the laws of nature, but our institutions, great is our sin." Na ana gustong sabihin, na ana kasakitan niya sa atën na kapinobrihan, kin ana kausa bëkë sa kagustuhan nin mahal na Diyos, kindi sa salang paggobernar, dakël ana kasalan ta.
Okay, ah, o, narëngëg ninyo mga kabuinën adtong uh, uh, a year ago, first one hundred days ni Mayor Lacoste, sinabi niya, malalinaw, baka bukas sa, sa kanyang opisina. Akin agko problema, agko mga kuwa. Ah? Uh, minister pa niyang sabi na do sa kasupit sa tres, ah, sa, sa kanyang kuwa, na sinabi na nga ni niya. Kaya lang, yung <laughs> pahayag niya, baga nang nagi-conflict ah, didi sa mga nangyayari nguan. Arag niya itong mga naginanakit, ha, niya itong uh, uh, educational assistance sa mga senior citizen, nagkinuno-uno pa man. Ha? Baga nang uh, beke tugma, <laughs> makalihis na sa taon, beke, beke na beke na kuwa, uh, da na pisabing susti, uh, di na nasustiniran, beke sustainable. Okay? So uh, kaya ang ipinabasa ko, uh, ipinagplay ko na, na sa inyo bago ta uh, tukaren ading uh, nasabi ng topic. So basado sa pahayag ni Mayor one year ago, nababago ani ana ana uh, direksyon. Anyway, magkomento ako bilang administrador niya na Buhi Forum ag Buhi Magazine ato sa naging pahayag ni Mayor na nakakaulang, uh, I mean uh, di nakakatabang ading uh, social media. Ha? So uh, kinago problema magrani sa kanya, sinabi na niya a year, one year ago eh. Kaya lang basado sa mga naririnig ko, mga feedback sa kanya ding mga netizens, mga Buhinon, baga nang beke yun ang beke baga na nangyari, lalo nang pag-abot niya ding uh, una to yung Bagong Pilipinas, uh, ayuda ni Bongbong Marcos, ha. So Ah, diyan sa Buhi Forum kaya, mga kabuinën, bantugan maray diyan yu tosik, ha? Siguro ah, popular, ah, kuwa man kamo niyan, aware man kamo ani nya na tosik. So ipaliwanag ko, mga kabuinën, kin uno ading tosik. Ana tosik, usad na terminong Buhinën, ha? Na ana gustong sabihin nyadi, mga ugang, pisugtan, pidulis o pipalabtan, ha? Example, ha? <laughs> Madi po ana example. Pag tinusik mo ang mga isiw, siguradong sasalpakan ika nya dumaraga. Baga, yan. Mato baga yung mga <laughs> mga sagugurang nyato. Alagad, sa sakën na interpretasyon, mga ugang, ading tosik na ipipresentar ta sa Buhi Forum, a gustong sabihin nyadi sa sasabyang English, political satire. Ha? Political satire. Okay. Ana political satire o tosik, usad na forma ning pangirit o komento na nagiusar ning irony, ha? O sa sasabyang Tagalog, kabalintunaan, ha? Kabal, na, kabalintunaan, ha? <laughs> Balikan ninyo yung mga Pilipino subject ninyo. Uno pa, kantiyaw, paungis, ha? Pangirit para i-criticize ana usad na politiko, institusyon, ideolohiya, paniniwala, ag urog na na isyu sa komunidad. Uh, usad ading uh, paagi na ma-highlight, ha, matawan ning uh, highlight, ha, mabantog, ma-shout out o mariparo, mateyaw ana mga kakulangan, mga kakundian ag salang gibo, aksyon ning mga politiko ag nya na sosyedad na agko katuyuhan na mag-ingkaminar ning pagbilog ning pananaw tanganing makurihiran a uno man na kakundian nyadi. Ana political satire, mga ugang, matuturakan ninyo sa manlain-lain na forma. Kaiba na sa mga literatura, mga drawing o cartoon sa mga editorial ng mga periodiko. Yung mga niparabasang periodiko, makikita ninyo. Sa mga pasali sa telebisyon, ha? Yung mga stand-up comedy, maski na sa mga pelikula, agko tosik, agko political satire. Ag lalong-lalo na sa social media. Ana mga tema o subject sa polit-, uh, sa tosik, mga kabuinën, o political satire, kaparati pi-exaggerate <laughs> ah, ana aspeto ning politika ag sa sosyedad tanganing matawan ning magkakanigong atensyon. Ta kin di mo man i-exaggerate, di man ka intindihan, ha? <laughs> Nya na gobyerno. Ha? Ma mapag-sirip uh, ang mga sala, kakundian, pagkukulang o makabilog ning punto o pananaw. Mo ana na objective niya na satire, political satire o tosik. Ana mga satirista at mga paratusik, nigamit sila ning humor o paungis tanganing malinawan na nausad na seryosong usipen.
Ah, kontestaren ana mga pagtubod, minsan ipi-expose ana mga pagsagin-sagin, ha, hypocrisy, mga kaluyahan o inkompetensya, ah, korupsyon ag iba pang isyu niya na sosyedad. Mantang ana political satire o ading Tosik sa Buhi Forum, usad na entertainment, tayo iba nagiugma ni. <laughs> Na agko nga tinusik na naman niya si Kagting. O adi sa iba kaalingan, baka sa naman na na purpose niyan. Nagisirbi man adi bilang paagi para mamukna ning makamukna ning diskusyon, ag makaingkaminar ning ararem na pag-isip, ha? Critical thinking, <laughs> ana gustong sabihan mga manenengen sa politika ag sa kinaban na kinsaari kita nag-istar. four hundred forty-nine years old na kita, ha? Ana sibilisasyon taoy na, ha? Dapat buka na kita balat sibuyas, ha? <laughs> Sa mga bagading, ha? Dapat nga ni high level na na mga satire ta didi, ha? Dapat nga ni nagigwa na kita, ha? Paluway pa nga ni ading sa inyo abang lingkod, eh. So sa nakalihis na duwang semana, trending na maray yung mga tosik diyan sa Buhi Forum, manenenged sa educational assistance, nya atong bagong Pilipinas ni <laughs> Presidente Marcos, ha? Grabe atong maray. Ha, nakinsari, kaso adi ilinunsar sa Nabua, kadakel-dakel mga ugang na nagreklamo. Minsan ako pang piparakuha, sabi ko, ato na kamo sa sanggunian. Sabi man nila, di man kaya nga kami piintindi. Pag kami nagi-chat sa kanda, no comment, ha? Sin. Pinagisin sa na ngaya kagawad. Kaya pipaagi ngayon naman sa Buhi Forum. Ana sa amo na mga kelagbeet, ha? Sa beke ngaya pareho, beke patas na pagdistribuir, paglista. Ha? <laughs> Na timing pati mga kabuhi na na barangay eleksyon, ha? Makakabintay man talaga yung mga leader na manok, ha? <laughs> Ha? Nya ding uh, administrasyon, ha? Ta sabi nila, nya ding mga netizen, nagkadakol kong <laughs> nakausip, kin baga ko ni kakakolor, baga kakapartido, o baga kakabisto, ay di ka makakaiba sa lista. Yan. Amo nyo <laughs> sitwasyon, ha? Amo nyo nangyari. Nagkaribukin baga sa ko, nalekag. Ha? Linuwag na baga kalamay. <laughs> Ha? Ading sa ato na banwaan kaso nag-abot yung bagong <laughs> Pilipinas, ha? <laughs> Ha? Baga nang uh, mababasol pa si ma- bay man ninyo ata nagtao ng karayan si Presidente Marcos, amo pang <laughs> babasulo ninyo. Ano ko problema yung sistema didi, ha? Si ibang mga gu- mga gurang nagiunga. Ano nga yung requirements? Da man nga ni paliwanag. Pag kuno agko mga nagilibot na mga paralista, pi-verify kin kakulor, ha? <laughs> Kaya tinusik ta mga kabuinan ading, <laughs> ading bagay na adi, ha?
Yu primero tang tosik, mga kabuinën, bëkë pa ngani kuwa eh, bëkë pa matindi, ha. Nag-unga sana kita, sabi ta shout out, ha, sa L G U Buhi, kadakel nagiunga sa akën. Pakisimbaga man ninyo kin pauno sira makaiba sa lista. Uno ana mga requirements, uno, magdarang class card, ha? O uno pa, mag-agko interview na yu agin deserving, income tax return. Di malinaw, basta nagparapanglista sana, ha? So, alagad ana pairarëm, yu pinaka-purpose, alangan man yu mga leader sa barangay magibo niyan kin ëda instruction sa <laughs> nakakataas, ha? Adtong kakolor. Amo to. Alagad sa halip na magpaliwanag, nagasa pa kuno, ha, ang mga lideres ag staff na kakampi ni Mayor. Kaya ading sa inyong alang-alang, na, na, napiritan kita, mga kabuinën, na magtusik, ha? So kadakel na nagluwas na mga komento, si opinyon ning mga netizens, lalong-lalo na sa Buhi Forum. So, madi yu nagkakapirang tusik, mga kabuinën, ha? Sabi ta, shout out sa L G U Buhi, kadakel niunga nya na educational assistance na ipapanao. Paki-post man sa F B page ninyo ana detalye. Yan, thanks. Bëkë sa sa Buhi Forum, adto agko sira L G U Buhi. I, ikuwa kinta na, ipinag-post kinta na to, ha. Kin uno ana kapaliwanagan nira, uno ana mga criteria, uno mga requirements, ha. So, uh, adi, nakagëtës ning tresyentos disisais na reaksyon, dosyentos otsentang komento, ah, nakikita ninyo diyan, ag twelve thousand six hundred post reach. Ayan, ha. Pwede talagang ma-edit, ha? <laughs> Okay. Yung sa tapang tusik, yung mga nakalaag palan sa educational assistance, ana general average sa politika, one hundred percent. Ayan. Nagipuon na di mga kabuinën yu pinagpaliwanag ko sa inyong political satire, ha? Ah, adi nakakukuma na dining four hundred fifty-three reaction, one hundred thirty-seven comments, ha? Kadaklan didi yu hinanakit, ha? Consistent, <laughs> mga kabuinën, na, na, na mga komenta na di, sira pinilian, ha? <laughs> Ha? Pinilian, di nakaiba. Ta bëkë kakolor, bëkë kaalyado. Sad pa, adi matindi adi, ha? Ni para upgrade sana na sa ato na tusik, ha? Yu political satire. Sa nag-unga, agko nadismayong babayi, ha? Inalsa yu kaiba yu bangke, yu bangko, bangketo. Sabi niya tong sana nialsa, padi, napaunwa di si Madi. Uh, nagrehistro sa online, nag-utob nyo requirements, nag-apon pila sa validation, di man palan kaiba sa lista. Ayan, ha? So, adi nakakukuma ning tresyentos sesenta y uno uh, reaksyon ag kwarenta y kwatro komento. O, madi pinakamatindi, ha?
Ha? Nakaiba didi sa sugot si Mayora. <laughs> Sabi niyadtong ina, "Agin, uno ta indi ika nakaiba sa lista? Nitius man kita, malatali mo man, ibinoto ko man si B B M," ha, referring to Marcos. Sabi niyadtong agin, mantang nipaluwas, "Nagmadil ag nagmarji kaya ika, inay." Yan. <laughs> Okay? <laughs> Diyan, amo an yu mga tusik, mga kabuinën, na uh, amo gayud, hindi man ako nagisabi. Apwera kaya niyan, agko pa si Chris, si dating konsehal Christian Etchepare, ha, agko man niya na-discover na ilinista, ha, pag-abot nyo oras, baga pinalaom sana, ha, di man palan kaiba sa lista. Para ngaya ma, mauli-ulian, baga agko pa panloloko, ha. So, amo an, mga kabuinën, ana nangyari nyading uh, uh, nasabi nang <laughs> so, ana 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 sa aton, mga kabuinën. Kaya lang ana bagading mga kritisismo kaipuan positive criticism. Uh, beke man adtong ana ana gustong sabihin, mga kabuinën, nyading pigibo ko objective. Di ako pwede diding magpersonal, ha. Di ko pwedeng sabihin na si mayor ngaya bagadi, ha, bansagan ko nyo personal na kakundian. Di an pwede. Dawa sa ari uh, ana bano niyaan subjective. Dapat kita objective or positive criticism. Okay. Amo adi ana istruktura o kritisismo na nagitao ning feedback. Usad ading valuable tool sa gobyerno sa nagkakapirang paagi. Ha? Kinta na di pagmaraeten ni Mayor Lacoste, di iya maging balat sibuyas, kin agko mga bagading feedback. Mismong yung mga tao na, sabi niya to sa speech niya, <laughs> baga, na dawa beke niya kapartido o kapartido man niya, ako niya, kin uno man ang mga suwestyon, tatawan niya ning tabang. Ha? So, uno ta kaipuan magasa? <laughs> Ta adi kayang positive criticism, ha? O critical uh, ading criticism, pitabangan ana lokal na gobyerno na makita ana mga lugar kin saari ana mga polisiya o programa beke epektibo o kaya kaipuan ning improvement. Ading nasabi nang feedback, mga ugang, niinkaminar adi ning modifikasyon o adjustment tanganing masirbihan ning maray ana pangangaipo nya mga namamanwaan. Yan. Amo ana purpose niya, di beke man adi ngaya pagtuya-tuya, ha? Siya, pipaagi ta lang sa paungis, ha? Pero agko mensahe, ha? Ipipaabot ta. So ana pag-inkaminar ag pag-ako ning positibong kritisismo, mga ugang, o pagtusik, nagipakita ning commitment sa transparency ag accountability. So ipipakita niya di ana gobyerno lokal bukas sa feedback, ha? Ag willing na matugunan ana concerns niya na mga Buhinën. Ayan. Na nagiresulta di sa pagpakusog niya na pibanong public trust. Ha? So a public office is a public trust, ha? O tiwala niya na mga namamanwaan.
Usad pa, ana positibong kritisismo nagi-promote ning demokratikong dialogo, ha? Pag-uusip, <laughs> baga yo mag-boyfriend, mag-girlfriend, nagisuruwayan kin buku uh, ana pag-uusip, buku malinaw, ha? Puro sana pasabot. <laughs> Ha? Dapat nagiusip, di mapated a communication maski sa magsed, nganing di mag-divorce. Madali na pati yung divorce bill. Na kin sarin, ading sa na banwaan kaipuan makamukna ning kultura ning bukas na dialogo ag demokratikong partisipasyon. Ana mga syudadano nakakamati ning kuseg buet o empowerment na maiboses sa sakandang mga concerns, opinyon ag mga inanakit, nagikontribuir adi sa mas informado, aktibong sosyedad. Ha? So, makikita mo kuno, mga kabuinën, sa usad na sosyedad pag aktibo ana dialogo, ha, ading mga bagading pinagigibo ta, usad daan na healthy, ha? Civilized. <laughs> Uy, nang panahon na kuan, four hundred forty-nine eh. Ah, baga, eh, uno pa, ana gobyerno na bukas sa positibong kritisismo, arayo na maging stagnant. Ha? Kasi kin baga sabi niyo mga aginta, kaboring nga ya. Ha? Ta, da man, eh, di man nagirengeg, agko nang sesyon, nagagasa pa, boring. So, kin bukas ana positibong kritisismo, piako ana mga katuyawan, ah, di magiging stagnant. Ana sustenidong feedback, nagiingkaminar sa gobyerno na mamantenir ana kisi-kisi, makaskas ag pagresponde sa problema, ag preparado sa unuman na magiabuton pang problema nya na banwaan. Ana katuyawan sa luwas nya na munisipyo, pwedeng magdulot ning liwanag sa mga blind spots, ha, na hindi nakikita nya na mga opisyal ning gobyerno, o pwede ser na nakikita man nira alagad hindi nira pikonsiderar. Mas dakel na kritisismo, teyaw o tosik, mas dakel na insights o options na pwedeng ikonsiderar nya na gobyerno sa sakandang mga desisyon. Importante kaya, mga kabuinën, <laughs> na desisyon, ha. Kin ika magpadalos-dalos, di mo pirengeg yung mga tao, lalong di mo pirengeg yung mga department heads, ha. <laughs> Ana rengeg ko ngani ang mga department heads ni diyan ni Mayor, na, narengeg ko mga department heads mo nagi kin agko tosik sa Buhi Forum, diyan yung mga department heads mo nagidu agumandulis. <laughs> Di gustong sabihin di nagkakairintindihan. Dapat arigluhon mo yan, Mayor. Ha? Areg niya di. Agoy ka external problem na di mo di mo kayang i-absorb ading mga nagituyaw, nagiayat sa imo ning kapaliwanagan. Mas lalo na kin di mo masolve na problema, di nagkakairintindihan si bagadi, si bagadi, si bagadi, di tininuan. So diyan pa sana <laughs> makikita na disunity. So ana pag-ako ning positibong kritisismo nagitao ning oportunidad para sa mas lalong pagkasabot, adal, pagtalubo nya na mga nasa gobyerno, ha? Di ipagmaraet. Nagiingkaminar adi sa kultura ning sustenidong pagbabago ag kauswagan.
Ana feedback alin sa mga syudadano tabi, sa mga stakeholder ag iba pang expert nagituwang sa gobyerno para maka sa magkakanigong adjustment sa serbisyo publiko, maasigurar na mautob nira ana pangangaipo ag paglaom niya na publiko ning epektibo ag efisyente. Arag niya tong sinabi mo, Mayor, kaso a year ago, ah, kin uh, di mo <laughs> di mo akoon ana mga bagade, ah, talagang pirmi kang uda niyan sa mood, ah. Di ka makaka makaka iruning buwelo, ah, may yo tadi mo pinagikonsulta ah, ana mga tao, amo ana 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 kabugatan. Kaya para ma-address ana inequality ag injustice, adi a form of inequality injustice atong nangyari sa mga educational assistants, sa mga senior citizen na nagparapila, ha? Tapos da man pala sa lista. Maski maski sa sa kuwa, sa iba-iba, ha? Iba-ibang kasong buka uniform, da pagkakausad. Unong purpose, ha? Para galaon na na tao, ha? Para makapalusot sana na di man talaga kakaiba, uh, ma, baga magayon, ani nagikreara din ng inhustisya. Ana positibong kritisismo pwedeng magmukna o mag-shout out ng atensyon sa social, ekonomiya ag political na inhustisya. Ag hindi pagka pantay-pantay, ah, na among magsirbing giya niya na gobyerno, kinta na, na ma-address ana mga issue, mag-ingwa ning pantay-pantay na sosyudad, uda ralamangan, sabi nga ni, sana all. Sa sumada mga kabuinan ading positibong kritisismo, tosik, teyaw, o kinuno pa man, usad na vital tool, ah, kinbaga sa karpentero, amo adiyo martilyo, ha, o lagadi sa lokal na gobyerno, tanganing mapakeseg ang mga polisiya, programa ag kangaminan sa paggobernar sa paagi ning transparency, accountability, demokratikong paagi, makakabago ag makauswag, ha, ag sa kauswagan. Pitugutan niya di ang gobyerno na makatuod sa mga pagkakamali o pagkukulang, mag-adoptar sa pagbabago ag ultimo makasirbi ning mas matanos para sa ngamin na Buhinon. Baka man ngamin mga kabuinan na pipaabot, tama na. Mag-ebaluar. Mas kadak, mas mauyay kin mas kadakel na pinaabot, iproseso niya na gobyerno, kita ninyo, arin di yung mga pikita-kita tang makakatabang. Tabaka man ngamin. Ha, pwedeng aguman nga aguman dyan magpaabot sa inyo at tupalan magkakaago ning negative impact. Ha? Tatao na kamo niyan, ana, ana ba niyan common sense. Okay? So, uh, pasensya na tabi ka, Mayor, kin naipaluwas ko man yo sa akin man nasimbag atong uh, although di mo man tinukoy king kisay, kini maray na anta uh, usad man pa kita, kitang aktibo sa Buhi Forum aga Buhi Magazine. Okay. So uh.